Nakakulong si Froilan ngayon dahil dun sa kasong isinampa sa amin ni Olivia. Hindi ko inaasahan mangyayari to.
Ano, bes, masyado ka kasing nakampante. Akala mo siguro hindi seryoso si Olivia. Eh sana hindi mo binaliwala yung mga subpoena mo noon.
Hindi ako papayag na gawin to ni Olivia kay Froilan.
Nagawa na! Nakakulong na si Froilan, di ba? At saka hindi mo ba naisip na damay ka din dito? Baka mamaya pag nireview yung kaso, lumabas na mas malaki pa yung atraso mo kasi minanipulate mo si Froilan.
Hindi. Hindi pwede. Lalaban ako. Lalabanan ko si Olivia. At sa huli, ako ang mananalo. Magkamatayan na!
Olivia, maawa ka. Dalhin mo ko sa mga anak ko. Gusto ko silang mayakap, mahalikan. Gusto kong bumawi sa lahat ng pagkukulang ko sa kanila.
Huli na ang lahat. Nasaan ka nung kinailangan nila ng isang ama? Ni hindi mo alam ang pagdurusa at paghihirap namin mag-iina. Dahil sa ginawa mo, hindi mo na sila makikita. Kahit kailan, ilalayo ko sila sa'yo. At habang buhay mong pagdurusahan lahat ng kasalanan mo sa amin.
Olivia, huwag mong gawin ito. Parang awa mo na huwag mong ilayo sa akin ang mga anak. Olivia! Olivia! Huwag mong ilayo sa akin ang mga anak ko!